Bakit po kaya pag nakakarinig ako sa mga kwento, mga engkanto daw po ay masama? Hindi totoo yan. Hindi totoo yan. Ang mga engkanto ay nagdadasal din. Of course, merong masama. Katulad din ng mga tao. Maraming mabubuti, pero may mangilan-ngilan na masasama. Ganun talaga. Pero karamihan sa kanila ay handang tumulong sa atin. Tayo lang naman ang salbahe na sinisira natin lahat ng tinitirahan nila. Nasasaktan sila ng walang kalaban-laban. Is there any chance na kapag nakikita niyo pa lang yung unang tao, alam niyo na po yung ugali? Hindi po one hundred percent. Pero alam niyo kung yung tao gusto kayo o hindi. O usually pag bad. Ma- ma- ako, nakikita ko yung kulay. Pero pinakikiramdaman ko pa rin. Kasi alam ko siyempre yung since pinanganak akong ganito, alam ko yung kulay ng masamang tao, may sakit na tao at mabuting tao. Pero lahat yan, binibigyan ko ng chance. Kasi lahat yan ay maaaring bigyan ng pagkakataon na magbagong buhay kung gusto nila. Anything about spiritual awakening po and para maka-ascend sa five D. Actually, I talked about it a while ago. Ah, uh, may nagtanong kasi sa akin yan na napakaseryoso. Thank you. You have to have a pure heart. You have to have pure thoughts as much as possible. You have to do good. Kasi, and you have to be prayerful. Kasi para magbago po ang energy ninyo at frequency ninyo. Pag nagbago po ang energy, sumasabay ang frequency. Kasi yung energy ninyo at kulay ninyo ay nag-iiba. So, tumataas din po yung level ng frequency ninyo na dapat makarating dun sa five D. Hang, hindi po kayo mag-i-evolve kung palagi ang iniisip ninyo ay papa, kung makakapanlamang kayo. Kung hindi po kayo nagdadasal. Kung nananakit po kayo ng sinasadya ninyo, lalo na sa mga hayop at sa kalikasan, yun po yun. It's actually very simple. Itinuro na sa atin yan ng Jesus eh. Itinuro na yan ng mga disciples kung paano, kung paano. Ang dami na pong nagsakripisyo para maturuan tayo. Eh, tayo kasi nga nga. Hanggang ngayon, ang titigas ng ulo natin. Masyado nang naging materialistic.
Ang mga bata walang modo. Lahat ng bagay may kinalaman na sa sex o pagpapakita ng laman. Ma-TikTok, ma- lahat, halos lahat. At syempre, babagal. Babagal ang pag, ano, uh, ang pagtaas. Kasi, mabigat yan eh. Hinahatak ka niyan pababa. You, there are so many spiritually awakened humans that are spiritually awake, awake now compared to before. Ang dami na. Ang, ang daming nag, ang daming uh, nag-improve. Ang daming uh, yung D N A nagbago. Hindi, ang bilis ngayon, ang bilis. Kaya nga extreme, either ang bilis ng pag-akyat ng mga taong curious at willing matuto, at saka yung complete extremes, yung, at saka yung mga bad. Nakita ninyo ngayon, ang daming uh, nag-aaway-away. Hindi lang sa bansa natin, different countries. Parang lahat mainit ang ulo. Nakikinig kasi sa mga demonyo, nakikinig kasi sa mga negative energy. Eh yun ang gusto ng mga negative energy beings, ng mga evil spirits. Yung makinig tayo sa kanila, mapikon, magalit, gumawa ng masama. Eh, syempre naman. Ano po ang masasabi ko sa tiyanak? Hindi niyo ba alam kung ano yun? Eh, hindi magandang klase ng elemental ang tiyanak. Hindi po totoo na ang tiyanak ay mga batang inabort. Hindi po. Hindi po. Hindi po ganun yun. Yun ay hindi maganda ang pinanggalingan. Kaya pagka meron kayong nalaman na tiyanak, eh normally nag-iiba rin po yan ng anyo. May kinalaman po yan sa mga, ewan ko kung naniniwala kayo sa aswang. Pag sumara na po ang third eye, bubukas po ba uli ng kusa? Ah, yan po hindi ko masasagot kasi Diyos lang po ang ganito po. Probably, pwedeng mangyari yon kung may reason para bumukas uli. Kasi may reason din kung bakit nagsasara. Ngayon kung gagamitin sa kabutihan at makakatulong, sa mga tao ay maaari pong buksan uli. Maaari pong buksan uli. Ay, baby. Mm-hmm. Sandali lang. Mesopotamia. Magkukwento ako, I promise. Just give me, uh, ano, ngayong, ngayong June po, magkukwento po ako kasi dami kong busy-busy po ako. Hi, dudes. Ngayong May, napakaganda po ng mga pusa. Of course, ang ganda-ganda rin ng aso. Kanya-kanya po silang trabaho para sa atin na tumutulong spiritual. Alam niyo ba ang pusa kung bakit gustong-gusto ng tubig na buhay? Yung mga, kaya hindi ba ang daming nagtitinda ng inuman ng, ng pusa na yung debaterya, yung may lumalabas? Kasi ang pusa po, ayaw nila, likas sila, ayaw ng maduming tubig. Ang gusto po nila, yung mga totoong innate po sa kanila yan. Ibig sabihin, pinanganak po silang may kaalaman tungkol dyan. Spiritual po kasi sila eh. Gusto nila ay buhay na tubig. Gusto, ang buhay na tubig, ibig sabihin gumagalaw. Gumagalaw. Yun po ang, ang uh, ganun po talaga sila. At saka nagbabantay po ang mga pusa. Pag merong mga maraming, maraming mga negatibong enerhiya at, at beings na takot sa pusa. Kahit nga ahas, takot sa pusa eh. Emotional ka. Well, number one, it's the change of the frequency, change of the energy, the ascension, and the flower moon. Katatapos lang ng full moon. Winarningan ko lahat ang, ang mga estudyante ko. Usually, my students are forewarned pagka may mangyayari, pag meron akong alam, para ma-anticipate nila, makapaghanda sila. Isa sa uh, nangyayari, pagka yung flower moon, yung huli, ano, uh, magiging emotional ka, or magagalit ka nang wala namang dahilan, mainitin ang ulo mo, or ang bilis mong mapagod. Yan yun. So don't, don't worry about it kasi lilipas din yan. Just pray. Lahat ng followers ko, lahat ng nandito are super sensitive. Ibig sabihin po, kasi nga sabi ko sa inyo, itong panahon na to, nag-iba na eh. Yung followers ko na matitino, yung mga nagtatanong paano magdasal, paano mag-ascend, kung paano matuto, kung ano ang tamang gawin, sila po ang hindi mahihirapan. Sila po yung mga natutulungan ko talaga para wag maiwan. At nag-a-ascend po. Nagka, nagiging from two D, three D to four D hanggang five D. Opo, yung tungkol sa ahas, uh, tungkol sa alagang pusa na hindi lang po pusa, lahat ng ng alaga ninyong hayop. Normally, they will be willing to give up their lives, willing po nilang ipagpalit ang buhay nila para mailigtas kayo. O unconditional po magmahal ang mga hayop, ang aso, ang pusa. Pag minahal ka, buong puso, kayo na ang buhay nila. Makita ninyo, kahit kagalitan ninyo, pag umalis kayo, pag uwi, magkakandaihi sa tuwa dahil umuwi kayo. Kahit hindi ninyo pansinin, konting tapik lang. Power race, namamana po ba ang third eye? Hindi, lahat ng tao may third eye. Ang namamana yung gift. Ang namamana yung ability. Kunyari, yung lahi ninyo, eh, ano nga yung tawag dun sa ano, yung ma, ma, yung uh, native na, basta, lahi po ninyo ay nakakakita ng mga bagay na hindi normal. Meron pong makakamana niyan. Ibig sabihin, nasa generation ninyo, nasa bloodline ninyo. Pero yung third eye, lahat tayo, palagi ko po sinasabi yan, lahat tayo may third eye. Six minutes to go. Kinalawang lang. Kasi hindi natin ginagamit. Dati yan ang ginagamit natin. Eh, ngayon, ang pagkakataon para matanggal yung kalawang, para magamit natin uli. Kung susundin ninyo po yung tamang paraan, pagka naturuan ko po kayo, magbubukas at magbubukas yan kung karapat-dapat na kayo.